Ang pagkakaroon ng malakas na immune system ay mahalaga upang maprotektahan ang katawan mula sa mga sakit at impeksyon. Sa Pilipinas, maraming halamang gamot ang kilala sa kanilang kakayahan na palakasin ang immune system. Ang mga halamang ito ay natural, abot kaya, at madaling matagpuan sa mga lokal na pamilihan at bakuran. Narito ang 10 halamang gamot na may mga katangian para palakasin ang immune system, kasama ang tamang paraan ng paghahanda sa bawat isa. Nangungunang 10 halamang gamot na pampalakas ng immune system sa Pilipinas. Moringa, malunggay. Gamit, mayaman sa bitamina C, A, at iba pang antioxidants, ang malunggay ay kilala sa pagpapalakas ng immune system. Paghahanda, pakuluan ang isang dakot ng sariwang dahon ng malunggay sa 3 tasa ng tubig ng 10 minuto. Palamigan at inumin bilang tsaa isang beses araw-araw. Maaari ring ihalo sa sabaw o iba pang pagkain para sa dagdag na nutrisyon. Ginger, luya. Gamit, bukod sa anti-inflammatory properties nito, nakakatulong ang luya sa paglaban sa mga impeksyon at pagpapalakas ng resistensya. Paghahanda, pakuluan ang 1 hanggang 2 pulgadang hiniwang luya sa 2 tasa ng tubig ng 10 hanggang 15 minuto. Salain, lagyan ng honey o lemon, at inumin isang beses sa isang araw. Turmeric, luyang dilaw. Gamit, may curcumin na kilalang antioxidant, ang luyang dilaw ay nagpapalakas ng immune system at tumutulong sa paglaban sa mga mikrobyo. Paghahanda, pakuluan ang isang kutsarita ng turmeric powder o ilang hiwa ng sariwang luyang dilaw sa 2 tasa ng tubig. Palamigan, salain, at lagyan ng honey bago inumin isang beses araw-araw. Oregano. Gamit, mayaman sa antioxidants at may antibacterial properties, nakakatulong ang oregano sa paglaban sa mga impeksyon. Paghahanda, pakuluan ang isang dakot ng dahon ng oregano sa 2 tasa ng tubig ng 10 minuto. Salain at gawing tsaa para palakasin ang resistensya. Inumin isang beses sa isang araw. Lagundi, Vitex negundo. Gamit, kilala sa pagpapalakas ng respiratory health at pag-alis ng ubo, may kakayahan din ang lagundi na suportahan ang immune system.
Paghahanda, pakuluan ang 6 hanggang 10 dahon ng lagundi sa 2 tasa ng tubig ng 15 minuto. Salain at inumin 2 beses sa isang araw. Sambong, Blumea balsamifera. Gamit, may anti-inflammatory at antimicrobial properties, nakakatulong ang sambong sa paglaban sa impeksyon at nagpapalakas ng resistensya. Paghahanda, pakuluan ang isang dakot ng dahon sa 3 tasa ng tubig ng 15 minuto. Palamigan, salain, at inumin kalahating tasa 2 beses sa isang araw. Tsaang gubat, Hiratia microphylla. Gamit, may antioxidant at anti-inflammatory properties, nakakatulong ang tsaang gubat sa pagpapalakas ng immune system. Paghahanda, pakuluan ang isang dakot ng dahon sa 2 tasa ng tubig ng 15 minuto. Palamigan, salain, at inumin kalahating tasa isang beses araw-araw. Banaba, Lagerstroemia speciosa. Gamit, kilala sa pagpapababa ng blood sugar, nakakatulong din ang banaba sa immune health dahil sa antioxidants nito. Paghahanda, pakuluan ang mga tuyong dahon sa 2 tasa ng tubig ng 10 hanggang 15 minuto. Salain at inumin isang beses sa isang araw. Yerba buena, Mentha arvensis. Gamit, kilala sa anti-inflammatory at antibacterial properties, nakakatulong ang yerba buena sa pagpapalakas ng resistensya. Paghahanda, pakuluan ang isang dakot ng dahon sa 2 tasa ng tubig, salain, at inumin bilang tsaa isang beses araw-araw. Nyog-nyugan, Quisqualis indica. Gamit, ang halamang ito ay nakakatulong sa paglilinis ng katawan mula sa mga impeksyon, na nagpapalakas ng immune system. Paghahanda, pakuluan ang dahon o buto sa 2 tasa ng tubig sa loob ng 15 minuto, palamigan, at inumin bilang tsaa isang beses kada linggo para sa katawan. Ang likas na kayamanan ng mga halamang gamot sa Pilipinas ay nagbibigay sa atin ng abot kayang paraan upang palakasin ang ating immune system at maiwasan ang mga sakit. Ang mga halamang ito ay hindi lamang madaling matagpuan kundi ligtas ding gamitin basta't may tamang kaalaman sa paghahanda. Bagamat mabisa ang mga ito, mahalagang mag-ingat sa paggamit lalo na kung may kasalukuyang iniinom na gamot o kondisyon sa kalusugan. Ang pagsasangguni sa doktor at wastong paggamit ng mga halamang ito ay makakatulong upang masiguro ang kalusugan at kaligtasan sa bawat isa. Subscribe, like and share, let's spread health to everyone.